Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay alas 5 na naman ng umaga. Halika na at kunin mo na ang mga 2-digit lucky numbers po para sa'yo. Alam niyo po ba na may mga nanalo na naman po ng 2-digit mga STL po sa kanilang mga bayan? Apat po yung nag-chat po sa akin na nanalo po sila. At may nanalo rin pong 2 PM draw na 2D Lotto po. Nag-rumble po siya. Congratulations po sa inyo. At sabi niya, "Sir Red, sa susunod na lang po ako magbibigay ng balato sa inyo." Okay lang po, wala namang problema po yun. At sabi naman ng isa, wag ko daw babanggitin yung pangalan niya. Sikreto daw. Okay po, nasa sa inyo rin po yun. Bahala po kayo <laughs> sa buhay nyo. Basta po ang importante po, nakapagbigay po kami sa inyo ng lucky numbers at kayo po ay pinalad. At para sa mga hindi pa po pinapalad, abay, nalulungkot po ako pero pasensya na po. Andito pa rin pa naman po kami. Tututukan po namin kayo. Kami hindi po kami sumusuko na magbigay ng mga lucky numbers sa inyo. Libre po ito mula umpisa ng umaga hanggang gabi po ito, libre po. Wala pong bayad ito mga kalaki. Ano po, libre po ito. Ngayon po kung gusto nyo po na matutukan namin kayong talaga, pwede po kayo magpa-private consultation po. Pwede po kayo magpa-member. I-PM nyo lang po ako sa Messenger, okay? Tandaan nyo po ito pong lucky numbers natin, inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan o bitawan. Okay, kung handa ka na, handa na rin po ako mamigay ng mga lucky numbers po ngayong umaga. Habang nagkakape ka, kumakain ka, abay mas masarap na may pinapanood ka at may idea o mga tips kang nalalaman about sa mga STL at 2D Lotto. Kaya Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila at buong mundo, handa ka na bang manalo? Ayan po mga kalaki. Umpisahan po natin sa Batangas. Batangas 5-2. Bataan 17-14. Butuan 9-2. Benguet 31-35. Iloilo 2-10. Leyte 1-14. Samar 2-15. Parañaque 18-21. Manila 31-27. Pasig 6-22. San Juan 9-30. Marikina 1-33. Romblon 2-15. Angono, Rizal 3-9. Montalban, Rizal 4-20. Taytay Rizal 2-5. Cainta Rizal 10-15. San Mateo Rizal 30-23. Isabela 19-21. Tuguegarao 3-16, 16. Roxas 11-27. Capiz 19-22.
Bohol, 1-18. Bulacan, 22-15. Baguio, 13-27. Bicol, 6-3. Quezon City, 35-29. Pampanga, 4-8. Pangasinan, 21-24. La Union, 8-11. Ilocos Sur, 3-20. Ilocos Norte, 1-3. Nueva Ecija, 2-24. Uy, birthday ni Lola yan at saka nung asawa niya. Nueva Vizcaya, 7-8. Masbate, 10-4. Cebu, 13-15. Aklan, 17-25. Aurora, 21-2. Ayan, puputulin po muna natin sa Aurora mga kalaki para ang ating mga bagong followers dyan na mga nanonood sa atin, abay, hanapin lamang po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 313,000 followers. Yan po yung legit na account namin. I-follow nyo po yan. At syempre sa TikTok po, 397,000 followers na po tayo mga kalaki. Ayan, tumataas na po ang followers natin. At sa YouTube po, 15,600 followers. Ano po, mga kalaki, tayo po ay may second account, Aris Gatchalian po at Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Doon po kayo pwedeng mag-suggest at humingi ng mga lucky numbers po kapag hindi ko kayo napapansin dito sa original account natin. Okay, tandaan nyo po wala pong bayad ang lucky numbers natin. Huwag niyo pong ipapollow yung mga gumagamit ng account namin na ginagamit ang pangalan at mukha namin, gumagawa ng sarili nila mga account. Hindi po kami yon. Yung followers po agad ang titignan nyo. Tandaan nyo po, kahit may private consultation tayo member at sila po ay nagpa-membership fee, ang lucky numbers natin libre po yan, walang bayad. Kunin nyo, tayaan nyo, ilaban nyo, araw-araw po yan. Panoorin nyo, inyo po yan, walang bayad yan. Okay, yung private consultation lang po ang may bayad. Tandaan nyo po yan, yung po yung galing po sa mga abroad po na talagang nagpapatutok po sila, gusto nilang tutukan sila madaling araw. Ganyan. Okay, ito po yung walang pilitan ha, sa may mga gusto lang po ng private consultation. Ituloy na po natin sa Aurora, 5-7. Laguna, 6-28. Quezon, 9-34. Olongapo, 8-6. Davao, 1-10. Tarlac, ayan o, 7-13. Quirino, 20-26. Bacolod, 21-24. Cavite, 5-10.
Taguig, 6-29. Mindoro, 32-30. Marinduque, ayan, 1-32. Caloocan, 8-14. Muntinlupa, 15-25. At Palawan, 19-26. Ayan, kompleto na po ang mga 2-digit lucky numbers natin mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay nyo? Abay, takbo na sa mga suki nyong outlet maya-maya pagka medyo nagliwanag na. Sa ngayon, maghilamos na kayo, gumising na, mag-almusal na kayo. Okay, eto na po ang shoutout time. Eto, shoutout po sa mga teacher namin po dyan sa, saan to? Sa may, ano to? Saang lugar to? Parang di ko alam ano to. Parang Mangga Elementary School po. Parang Mangga Elementary School. Shout out po sa inyo dyan. At syempre sa mga toda po natin dyan sa may, ano to? Visayas Road, ay Mindanao Avenue, Mindanao Avenue, yung mga tricycle driver po dyan sa may 7-Eleven. Kamusta po kayong lahat dyan sa Tandang Sora, Quezon City? Kamusta din po sa mga followers natin dyan sa mga nanonood? Okay, kung meron po kayo papabate, abay, comment lang po ng comment, okay? Uy, pag comment ka ng comment, nagsishare ka ng videos namin at nag-heart ka, pag nabasa ko yan, na-check ko yan, ikaw yan, alam mo na gagawin mo. Papadalan kita agad ng mga lucky numbers. Magkaibigan lang tayo. Okay? Sige po, salamat po. Good luck at sana manalo po kayo ngayon. God bless.